Ayan na nga guys, magluto ulit tayo ng chicken biryani. At yan na nga, nagisa na nga ako ng sibuyas. At sineparate ko yung, kinuha ko muna yung kalahati. Tapos sinunod ko na yung cinnamon stick, yung cardamom, yung tawag nito, yung bay leaves, yung cloves, at saka hinalo ko na dito sa ating ginisang sibuyas. Ayan, at pagkatapos isunod na natin yung ating manok. Ayan guys, igisa natin yung ating manok. Siyempre, mekos-mekos muna natin yan ng mga 2 to 3 minutes. Ayan guys. Ganyan lang kasimple magluto ng chicken biryani. Anyway guys, yung chicken pala, binalatan ko pala siya. Kinuha ko yung balat niya. Pero yung sa paa, hindi ko siya kinuha kasi kunti lang naman. Ayan. So, igisa muna natin ng mga 2 to 3 minutes. Ayan guys. Pagkatapos ng ilang minuto, ayan na nga. Binuksan ko na at hukayin muna natin ulit. Okay na yan. At dito ko na ilagay yung mga powder. Asin, paminta, coriander, curry powder, at saka syempre yung ating chicken biryani powder. Ayan. So, ilagay lang natin yan dyan. At saka nilagyan ko siya ng yellow ginger. O tinatawag natin na, ano tawag doon? Basta yung yellow ginger. Yun na yun. <laughs> Ilagay ko na lang guys, isulat ko na lang guys sa description yung mga nilagay ko na powder. Ayan. So, halu-haluin natin hanggang mahalo lahat yung mga powder-powder sa ating manok. Ayan. Siyempre, lagyan din natin ng ginger garlic paste. Ayan. At of course, lagyan natin ng konting tomato or kamatis.
Ayan guys. At lagyan natin ng fresh coriander leaves. At saka yung ating yogurt. Ayan, nilagyan ko siya ng yogurt. Ayan na guys, na-mix na natin lahat ng mga rekados ng ating chicken biryani. Paghalo-haluin lang natin ng mabuti hanggang mahalo lahat ng mga ingredients na yan sa ating manok. Pagkatapos nito, takpan ulit natin at antayin natin ng mga 5 minutes bago natin lagyan ng kumukulong tubig. Ayan. At ayan na nga guys, buksan na natin. Pagkatapos ng 5 minuto, baliktarin muna natin. Ayan. At dito ko na nilagyan ng kumukulong tubig. Ayan. So, takpan ulit natin hanggang maluto yung ating manok. At para naman sa ating kanin guys, nagpakulo nga ako ng tubig, nilagyan ko siya ng bay leaves, cinnamon stick, tapos buto ng black pepper, tapos cardamom, tapos cloves, at saka syempre asin at konting mantika. Yan po ang ating pinakuluang tubig para sa ating bigas. Yan, so ilagay na natin yung ating bigas. Ayun na guys, ilagay na natin yung ating bigas. Hintayin muna natin hanggang mag half cook yung ating bigas. Half cook lang siya guys. Huwag lutuin ng buo. Or kumbaga half cook lang talaga siya. I-check na natin yung ating chicken. Ayan, ay, ang init. Sorry guys, ayan. Hintayin na natin na medyo maubos yung kanyang sabaw. Ayan, malambot na yung manok natin.
Ayan. At pagkatapos niyan, ilagay natin yung ating rice dito sa ating manok. O, diba? Ang bilis lang guys, ano? Dali lang magluto ng biryani. Basta kumpleto sa recados. Madali lang yan. So, tikman ko na yan at okay na yung lasa. Tayo na lang natin na medyo magkonti na lang yung kanyang sauce bago natin ilagay yung bigas. So, ayan na. Ilipat na natin yung ating kanin. So, ayan guys. Kinuha ko yung kalahati. Ayan, iset aside natin para ilagay natin mamaya sa taas. Ganito lang ang kanin dapat natin. Hindi siya masyadong luto. Kasi, ayan guys, may sauce pa yan siya. So, yan ang magpapaluto sa kanya mamaya. Naka-adjust na ang apoy niyan guys sa pinaka maliit na apoy. Para hindi masunog yung baba.
So, takpan ulit natin hanggang maluto yung ating kanin. Ayan na guys, luto na yung ating biryani. It's time to put the fresh coriander and fresh mint. Fresh coriander and fresh mint. At saka syempre yung ating fried basal kanina. Ayan. At saka yung ating saffron. Ayan. Para magiging colorful siya guys. Ayan. So, takpan ulit natin for 3 to 5 minutes. Let's check guys. Ang sa baba. Ayan. Okay na. Ay, perfect. This is it. Okay. So, it's time to put in saniya or yung sahan or yung lalagyan. O, diba? Ganyan lang kasimple guys ang chicken biryani.
My chicken biryani recipe for today. Ready na. Time to eat for lunch. Thanks for watching.
At ito naman guys, ang sauce ng ating chicken biryani. Yogurt lang yan siya guys. Yogurt tapos grated the cucumber, then one clove of garlic. I-mash lang siya. Then lemon. Tapos salt and pepper. Pepper. Ayan. Ang sarap guys paglagyan ng ganyan. Sarap siya. Thanks for watching guys. Sa mga bago pa lang dyan, please don't forget to like, share, and subscribe my channel. Happy Lang Vlog. God bless everyone.